Patay tayo niyan. Student permit. Mahahatak yan. Hindi ka pwede magmaneho ng walang ano, lisensya na professional o kaya non-pro. Hindi po ako maghihintay. Wala pong papila dito. Alisin niyo yung papila niyo. Pick and drop. Yun lang ang usapan niyo dito. Tanggalin niyo yan. Alis ka ba?
Na, oh, retired po ako.
Saan ka?
Tapos nasa Supreme Court ako ngayon.
Tumigil! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Harangin niyo! Harangin niyo dalawa.
Hi, Sir Gab. Good morning.
Good morning.
So, anong ganap ngayong umaga?
Well, andito tayo sa service road, no? I mean, C5 service road. Kahabaan po to ng major thoroughfare natin, which is a national highway also. Alam naman natin pag national highway, dapat free from any obstruction. Tapos ang mga service road, lagi nga natin sinasabi, it should be ano, no, free from any illegal parking because it is meant to use as an alternate route to decongest the main thoroughfare. So marami na po tayong reklamo na tatanggap at personally nadadaanan natin at nakikita natin na napakadaming mga illegal parking at obstruction. So ngayong umaga, this is also ano, no, an early preparation para sa nalalapit na Pasko to ensure that our major roads, our national roads, our highways are clear from obstruction at maging maayos ang usad ng trapiko.
Maraming salamat po.
Kanino po to? Pakialis. Nako, kailangan mo alisin yan. Patulong ka. Pakitulungan na lang po, pakialis. Kundi, kukunin ko po to. Hindi ba umandar? Pabubuhat ko yan. Hatakin natin pag walang lisensya.
Kanya sir, may laman tube ice. Kaya sir, ang dala niya sir, ano, student permit lang, walang driver sir.
Sino? Sino naka-student permit?
Student permit pa lang sir ang papel niya.
Yun nga, sino ang naka-student permit?
Driver, wala.
Eh bakit nagmamaneho yan na naka-student permit?
Sir, yung driver.
Wala bang kasamang ano yan? Professional or non-pro?
Daw doon sir, sa malayo.
Eh paano napayagan magmaneho yan ng student permit lang?
Iniwan siya dito. Asan lisensya mo? Patingin nga.
Sinita ko, sir, kasi sinita rin na yung isa. Sinita ko rin.
Nagmamaneho ka na naka-student permit ka lang. O, nasa yung driver talaga? Saan? Pero ikaw nagmamaneho nito?
Siya na, sir, nag-start.
Oo. Nasaan yung, ano, kasama mo? Saan nga? Tapos iniwan ka lang dito. Patay tayo niyan. Student permit. Mahahatak yan. Hindi ka pwede magmaneho ng walang ano, lisensya na professional o kaya non-pro. Sige mo na lang. Tapos pakatak mo na lang. Kailangan ko ng tow truck dito. Aluminum closed van. Loaded ng yelo to.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 8, 2024 at sa oras na 10 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa kahaba ng C5. Ito yung papunta ng Fort Bonifacio or northbound.
Si JCM na lang, para mabilis.
Sige, mag-forward ka dito sa akin. Marami dito.
Hahatakin niya ang close van. At ito, sinasampa na. Doon tayo sa unahan. May mga nahatak na pala dito sa unahan.
Kayo nagpapapila? Ang laki-laki, no loading and unloading anytime, oh. Hindi naman dito ang tamang sakayan sa babaan, di ba? Sino ang pumayag sa inyo? Sino nagbigay ng permit?
Sa Sitot po.
Dito mismo? Ayun ang signage, oh. No loading and unloading anytime. Ang laki po ng ano, signage, oh. Sige, boss. Okay, boss. Ayusin ko. Thank you, thank you. Wala pong terminal dapat dito. Pick and drop lang. Kausap ko po ang city. Oh, ba't kayo may papila dito?
Sir, antayin na lang po natin yung ano, yung opisyalis po para
Sino hintayin ko? Eh, kausap ko, official din.
yung opisyalis po.
Kaya nga sinasabi ko, wala dapat papila, pick and drop sa waterfront, di ba? Oh, eh bakit may terminal na kayo dito? Ang haba ng papila nyo, araw-araw yan. Nagko-cause kayo ng traffic dito sa intersection.
Sir, antayin na lang po natin yung opisyalis para maano po.
Hindi po ako maghihintay. Wala pong papila dito. Alisin nyo yung papila nyo. Pick and drop. Yun lang ang usapan nyo dito. Tanggalin nyo yan.
Pick and drop ang usapan. Alam niyo po ba ibig sabihin ng pick and drop, di ba?
Oo, opo, opo. Opo.
Magsasakay, magbababa, alis. Pero kung gagawin yung papilahan to at terminal, bawal naman po yun.
Opo.
Pwede po ba natin alisin?
Opo.
Kung gusto niyo mag-assist ng tao, pick and drop pero hindi po papila, hindi po terminal. Sige po, pakialis niyo po yung ano, yung kung ano man pong ano yan. Huliin niyo nga yung ano, nasa taas. Hindi, mga illegal parking saka illegal terminal ng mga jeep. Ayan o. Ang ano dito, pick and drop. Pero ginawa nila, papila. Yes. Saka yan, no loading and unloading anytime.
Opisyales po.
Official ka, ano ka?
Director.
Director ng TODA nyo? Eh, ano, asosasyon?
Opo. Asosasyon.
Ang usapan dito, pick and drop, hindi terminal. Hindi papila.
Pick up lang po.
Hindi.
Ang ano kasi namin dito, sir, pag maraming pasahero kasi umaba to hanggang sa taas.
Di ba waterfront lang dapat?
Kasi pag pick up kasi, nireklamo kami ng mga pasahero namin. Kasi umaba to hanggang sa may Chowking dun.
Eh, nireklamo rin kayo ng mga gumagamit ng kalsada dito dahil nagko-cause kayo ng traffic.
Oo nga.
Ang usapan nyo, pinagbigyan kayo ng city, pick and drop sa waterfront, di ba?
Pero,
Pero hindi yung papila dito. Araw-araw po yung traffic na kinokos nyo dito.
ang usapan kasi dito, pick up lang ito dito.
Kaya nga, pick and drop. Pag sabihin pick and drop, walang papila.
Oo, pick up. Oo.
Walang terminal.
Opo.
Di ba? Eh, terminal to eh. Ayun, meron na nga kayong liaison stand nyo. Lahat ng ano nyo, ng liaison nyo, andyan lahat. Dispatching nyo. Respetuhin naman natin yung usapang pick and drop. Ayusin nyo ha, pick and drop. Wala akong makikitang terminal dito dahil ang haba ng tao na pumipila.
Sige po.
Tapos yung traffic na kinokos nyo, intersection, no? Kawawa naman din yung ibang gumagamit ng kalsada. Kung iisipin niyo yung mga pasahero nyo, isipin nyo rin gumagamit ng kalsada. Diba? Pick and drop, mabilisan. Pagdating ng jeep, sakay, alis. Hindi yung may pila-pila at maghihintayan kayo.
Sige po. Ganun na po.
Sige, walang ano ha, walang terminal ha.
Sir, thank you.
Sige, thank you.
Sige po.
Okay. 07, 07. Pakiano to mga to. Walang terminal ang Taguig.
Copy, sir, copy.
Pick and drop lang ang dapat dito. Nasaan yung permit nila? Wala.
Asan yung presidente niyo, sir?
Ang usapan po ng City of Taguig, wala pong terminal ang City of Taguig. Kahit saan po yan. Ang usapan lang po dito is supposedly pick and drop. Wala pong terminal. Tingnan nyo naman po. Hinarangan nyo na po yung bike lane. Nakaharang na po kayo sa service road. Yung ibang tricycle, wala rin naman pong driver. Nung dumating kami, saka lang po dumating yung driver.
May mga driver po.
Wala po. Yung isa nga, wala eh.
Lahat po nakapila po, sir, may driver po yan.
Oh, pero dapat, kahit na sabihin natin may terminal kayo, ang terminal dapat, ang mga driver, nakasampa pag dumating yung pasahero, alis ka agad. Pero unfortunately, wala po kasing terminal dito.
Ang ano,
Nasaan po, kung may terminal permit po kayo, nasaan po?
hindi naman po kami binigyan po. Ang ano po kasi ng traffic enforcer po dito sa amin, dito po yung loading area namin, dali tatlong tricycle po yung binigay po sa amin dito.
Kasi nga, yun, ayun, yun nga po boss, yun na, nanggaling na po sa'yo, load and unload.
Tapos doon po yung holding area namin po.
Ibig sabihin, sakay, baba, alis. Hindi po terminal. Sa inyo na po nanggaling mismo. Loading and unloading lang po.
Hindi, loading po namin po dito.
Yun nga po, ibig sabihin po ng loading and unloading zone, pag may pasahero, sasakay. Pag may pasahero, bababa. Hindi po pipila ang tricycle. Wala pong papila. Wala pong terminal. Kung meron man po terminal, dapat po may terminal permit po tayo.
Hindi naman po nag-ano po ng terminal permit. Gagaya po yung napanood po namin doon sa may ano po.
Yun nga po, kasi wala po talaga terminal ang Taguig.
Wala, hindi talaga nag-issue po ng terminal permit yung ano.
Opo. Exactly. So bawal po nga may papila dito. Yun nga po yung pinapaliwanag ko sa inyo. Ang loading and unloading zone, sakay, baba, alis. Hindi po may pila. Sundin natin, simple lang naman. Hindi naman kayo pinagbabawalan mag-tricycle o maghanap buhay eh. Pero dapat sundin natin kung ano yung napag-usapan nyo. Kung load and unload, pick and drop lang, yun po ang sundin natin. Kasi bigyan nyo rin naman ng konsiderasyon yung mga gumagamit ng kalsada. Tulad po nito, bike lane po to.
Wala naman dumadaan na bike din, sir.
Kahit na, bike lane pa rin yan. Para mong sinabi yung pintuan ng bahay, yung back door, wala namang dumadaan doon, pwede natin harangan, pero hindi rin naman pwedeng harangan.
Hindi, sir, kasi hindi namin kasi alam ng ganyan, sir, eh, na kasi ang talagang pagkakaalam na mayroon naman.
May lisensya ka naman, boss. Okay, kung may lisensya ka, alam mo dapat na ang bike lane, ang gilid ng kalsada, hindi pwedeng harangan yan ng kung ano-ano. Sir, ayan po, tingnan niyo po yung marking sa ilalim ng parkingan ng ano niyo po, ng tricycle. Bike lane po yan. Sa kalsada po to. Baka naman pwede pakiusap. Alisin na natin to. Kung meron man sasakay, magpa-dispatch kayo. Hindi po yung gagawin yung pilahan to. At hindi lang naman po kayo ang sinita dito, pati po yung pilahan ng jeep. Ganun din.
So, ibig sabihin, sir, lahat po ng buong Taguig yan, sir.
Ha?
Lahat po ng buong Taguig.
Opo.
Pati ganun po din sir, yung mga jeep po doon.
Yun nga po, sinita nga namin. Pinaalis ko nga po yung holding area nila eh. Yung dispatching stand nila. Pinaalis ko po. Binibigyan na nga po kayo ng kaunting konsiderasyon na hindi po kayo titikitan, which is pwede nga kayo tikitan kasi you're obstructing the bike lane. Kaya nga kinakausap kayo, pinapaliwanag sa inyo kung ano yung tama.
Yun.
Binibigyan kayo ng tsansa na baguhin natin.
So gano'n na lang po sir, ano na lang, gano'n. Ano pong naging ano?
Doon po kayo sa holding area nyo na hindi nakaharang sa kalsada. Pag may pasahero, mag-dispatch. Maglagay kayo ng tao dito. Ano ba naman yung magtawag kayo? O may pasahero, dalawa, tatlo, punta, pick up, alis. O may magbababa, drop. Punta kayo sa holding area nyo ulit. Kung sinasabi nyo, dyan lang naman sa may baba. Pero make sure na hindi kayo nakaharang sa kalsada at sa bike lane din.
Sige po sir.
Hindi, ang area na yan,
Sa pinakadulo po.
O, basta hindi kayo nakaharang sa kalsada.
Sige po, sir.
Pwede po ba? O sige, pakialis na po natin ha.
Go po po.
Yung may pasahero, pwede nang bumiyahe. Yung wala, balik na muna sa holding area ha.
Salamat po, sir.
Okay? Ha?
Salamat.
Ganun lang yun ha. Diba no loading unloading to? Tumigil! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Habulin niya! Harangin niyo, harangin yung dalawa.
Tama-tama nga naman, babaan, tapos dito sila nag-aabang ng pasahero.
Kuha ka ng kuha ng pasahero, eh no loading unloading zone dito.
Eh, bawal na bawal.
O sabi mong hindi, sabi mo ngayon lang. Umalis ka dito. Wala pong sakayan dito. Ang loading unloading zone nandun pa po sa may Petron. Wala pong sakayan dito, delikado po yan. Mali po yung pinapasakay po kayo dito. Doon po, sa baba, sa may Petron po. Opo, opo. Doon po kayo, ha?
Doon, mga jeep ang nag-aabang para pagbaba ng pasahero. Dito naman sa service road, mga tricycle naman ang nag-aabang.
Asan po ang terminal permit natin? Hindi, hindi prangkisa kailangan ko. Permit ng terminal. Ang franchise na to is authorized kayo mag-operate.
Opo.
Pero hindi po mag-terminal.
Dito kami na, nasa kami na lima-lima lang dito, sir.
Oo nga po, pero hindi po terminal. Pick and drop. Prangkisa nyo po to para makapag-operate. Hindi po permit na mag-terminal po. Pick and drop lang po ang usapan dito sa Taguig. Wala pong terminal dapat. Kaya nyo,
Kasi nilinasan kami po dito ng lima-lima lang TMO. Na,
hindi nga po, sinasabi ko nga po sa inyo, lima-lima, pick and drop, pero hindi po terminal. Terminal na po to, may outpost na kayo ng terminal.
opo, so, opo.
Bawal po yan dito, pick and drop lang.
Anong gagawin namin, sir?
Tatanggalin niyo po. Pick and drop lang po yan, hindi po terminal.
Opo, ay, so, ay, kukuha na lang namin, sir, na yun ang advice namin. Total, meron naman kami tao dito sa kabila. Pag may pasero, tawag pick up na lang.
Oo, yun naman pala, meron naman pala. Pakialis na po, lahat po yan.
Okay, sir.
Tapos pakialis po to ha. Ay, sorry. Masyado na kayo naka-overlap.
Opo, sir.
Tapos ano po to? Pedestrian. Hindi, iba po kasi ang prangkisa sa terminal permit po, ha?
Opo.
Yung prangkisa, prangkisa na pwede kayo mag-operate.
Opo.
Walang problema yon. Hindi ko kino-question yon. Pero ang kino-question natin ngayon, yung pagte-terminal nyo na nakaharang po sa kalsada.
Opo, sir. Sir.
Pakialis. Kasi meron naman pala kayong dispatching eh.
Okay, sir.
Ganun gawin nyo, ha? Tanggalin nyo na yan.
Opo. Okay, sir.
Tara, forward na tayo.
Ang lisensya? Wala. Naku, may bata pa.
Tumigil, sir, tumigil.
Eh, teka lang, may problema dito. Walang lisensya tong ano, tong motor. Driving without license po kayo.
Naka-helmet naman ang bata, yun nga lang wala lisensya.
Isang ano nga, yung crew ng ano, ng lifter. Pakuha na lang to, walang lisensya.
Saliwa pa yung pagpapark.
Walang may-ari. Hindi nga. O nga, so walang may-ari. May ticket na eh, pa-impound nyo na.
Natikita na pala pero hindi pa rin inaalis, kaya masasampa na.
Wency. Itong isa. Ito.
Daddy, sa akin nakabalagbag.
Kaya pa isang motor? Isa lang? Sige. Pahinto. Pakihinto. Yung helmet, unauthorized. Vic. Pareho. Isang.
Meron dito, dad.
Policy, wait lang.
Sir B, Sir Ariel, meron dito pa.
Hindi ba sa inyo to? Ha? Nakaharang po sa bangketa.
Meron niya, sir, napicturean ko na yan.
Pabante nyo na muna. Ito na muna pakuha natin. Ano? Banat! Ay, Lord! Pa po kasi nakaharang sa bangketa eh. Hindi po. Hanggang dito po. Hanggang dito lang po dapat kayo. May lisensya ka ba? O, tikita na lang natin. O, may ticket ka na po, unattended. Hindi na lang namin totoo, ha? O. Pero, hindi na. Dumating yung driver eh. Opo, pero dapat di pa rin kinakaharang sa bangketa, ha? Kasi tinan niyo yung mga naglalakad, umiiwas, pumupunta sa kalsada.
Dito naman sa unahan, ito.
Ito, kukunin. Walang driver? Meron? Naangkla na ba? Hindi pa.
O, diba? Naiiwasan na.
O, di sige. Ticket na lang. Oh. Pakipark po ng maayos na hindi kayo nakaharang sa bangketa. Nakaharang ka sa bangketa eh.
Ayan, nandito na tayo sa Barangay Diego Silang. At sa unahan, yan ang Palar. Sa oras na 11 ng umaga.
Pati itong pula oh, pati itong pula. Eh, pula, sorry, itim, itim.
Malapit na ito sa Palar.
Forward, forward, forward. Pag walang driver yan, papahatak ko yan.
Sinamantala yung may construction dito, kaya dito sila nagpark.
Wala bang Delta?
Malapit na tayo sa Palar, yung traffic light na yan.
Nakabukas talaga? Iniwan ng bukas? Ba yan?
Ay,
Ha? Ba't ganun?
Ano po yun eh? Talyer po ata yung lugar.
Ay, kunin nyo na. Kunin nyo na, kunin nyo. Angkla nyo na. Angkla nyo na.
mga bukas ito, yung dalawang kotse, pero yung mga susi, nasa katiwala ng, doon sa talyer. Saan ba yung talyer? Hanapin nga natin.
Boss, saglit lang, saglit lang, saglit lang.
Ayun, talyer.
So, we'll just wait na lang po kung ano po ang magiging direction or magiging instruction po ng ating ahensya.
Okay, hatakin na yan. Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga. Tara.
Oo nga.
Ayan yung SM Aura at ito yung C5 Service Road.
Peram na lang po muna ang lisensya. Opo, paano na po muna yung lisensya sa enforcer, ha? Pabigay muna.
Yung mga maiwan dyan, yun ang mahahatak. Bali, 5 ang natikitan dito. At andito naman lahat yung mga may-ari.
Pulis ka ba?
Na, oh, retired po ako.
Saan ka?
Tapos nasa Supreme Court ako ngayon.
Nasaan yung picture ng sasakyan? Kasi sinasabi niya, yun daw ang sabi. Naka-illegal park siya. O, nasa yung picture? Akin na. Saka video. Klaro po yan, boss.
Asan ba? Asan ba nakuha yan?
Okay, you're illegally parked, ha? You accept that, ano, you are illegally parked.
Saan lugar?
Okay.
Doon?
Yun nga, boss. Oh, but the problem is, kasi once na meron ng towing mechanism, may angkla na yan, it's considered towed already based on our towing guidelines. Saka, boss, dapat hindi mo tinakbo yan.
Hindi, gigilid ko lang ako kasi kakausapin ko ang pinaka-chief.
Yeah, pero still, ihinto mo, kung gusto mo akong kausapin, you tell the enforcers. Hindi po yung itatakbo niyo yung kotse. Kasi paano kung meron pong enforcer pala sa ilalim o merong towing ano, madidisgrasya.
Ano, sir?
Oo, pero paano yan? Kunwari, merong towing mechanism, tapos biglang tumama sa kotse mo, sisisihin mo kami.
Kita ko, wala namang gano'n.
Kasi may tow bar. Oo. You're illegally parked. Being a personnel of the government, dapat you should know kung ano yung tama at mali, 'di ba?
Totoo, totoo naman, admit ko yun.
We should at least give respect to your government employees. Kahit na sabihin mo enforcer, traffic enforcer yan, mas mataas kayo, still, the fact, give a little bit of respect.
Wala po ako sinasabing mataas kami.
Hindi, I'm just,
Ang pinakiusap ko lang po nung time na ano, biglang naka-ano, eh,
opo, pero kasi dapat hindi nyo pinaandar na merong towing mechanism. Nasabihan naman po ata kayo.
ginilit ko lang po.
Opo, pero bawal kasi yun.
May video siya, sir, nakipagtalo.
Wala pa ako talaga, sir, 5 minutes pagkakano, pagkadating ko lumabas kaagad.
6 minutes and 33 seconds na po yung video eh.
Sir.
Saka wala po tayong ruling when it comes to 5 minutes. That's the misconnotation and understanding ng mga tao.
Ah, alam naman natin 'yan, pero kasi yun the usual at saka nakikiusap pa naman tayo, eh, 'di ba?
Oo nga, pero dapat hindi nyo po inandar at pinatabi. Kasi sinabihan naman po kayo na meron na pong towing chain.
Isasampa ho kasi, kung kayo naman nasa kalagayan yung sasakyan mo, isasampa ho, eh, di siyempre igigilid ko na lang.
Eh kung ako po sa kalagayan nyo, pag alam ko po may tow chain na sa ilalim, hindi ko po andarin. I'm pretty sure sinabihan kayo ng enforcer na meron na pong towing chain sa ilalim. Tama po ba?
Walang sinabi.
Wala pong sinabi.
Basta sinabi na lang nung minove ko para igilid, ano, may chain na daw. Kaya nga ginilid ko.
Ayun. Ayun nga, may chain na.
Kasi
Dapat di nyo po pinaandar.
Pulis yan daan.
Yun lang naman po ang point doon. So ganito na lang po, since towed na po yan, pwede po kayo sumama sa impounding na lang.
Sige, gano'n na, wala naman tayong magawa, hindi niyo na ako mapagbigyan.
Opo.
Nakikiusap lang ako kasi napakasaglit na oras lang. Hindi naman tayo yung nag-park diyan ng overnight or more than 30 minutes.
Oo.
Saglit na saglit lang po.
Boss, RA 4136. We cannot park kahit 5 minuto. This is a service road.
Saglit lang.
Hindi po ba? Saka the fact na you are illegally parked, tinikitan ka, kung lumabas po kayo kaagad, you'll just receive your ticket, di ba? O makuha man lisensya nyo, titikita kayo, pwede kayo umalis. Pero yung the actual scenario kasi na natikitan kayo, wala kayo dyan, you are already considered unattended.
Sir, minsan ano, eh, may mga sa alam niyo lagi siyempre authority rin ako, eh. I've been a retired officer, eh, alam natin 'yon. So, nagbibigay tayo ng mga pinagbibigyan natin yung mga tao na nakikiusap. Nung araw, I've been 23 years na nag-serve. So, 'pag may nakiusap sa'kin, kung nakita ko naman meron namang merit yung pakiusap niya, pinagbibigyan natin. Kaya
But I cannot merit your ano no, yung pakikiusap or merit the consideration that you want to ask because first and foremost, you already disrespected the enforcers. Pinapahinto ka, sinabihan ka na nga merong chain na, pinaandar nyo pa rin. I respect you as a former law enforcement, pero sana bigyan nyo rin po kami ng respeto na galangin nyo ng kaunti yung batas, even the enforcers.
Nirerespeto natin kasi galing tayo dun, eh.
Yun nga po. Eh sana hindi nyo po pinaandar, di ba? Kung makikiusap kayo, andyan, o hinto muna. Pwede naman akong radyohan.
Saka boss, operation po to. The command of the tow truck lies with the enforcer and not with the civilian who is being apprehended or towed.
Sige sir. Okay lang sir.
Opo, sama na lang po kayo sa impounding.
Sunod na lang ako konti Pasakay niyo na lang ako baka
Hindi po, i-ano po, isasampa po yan. Opo, pero isasampa po yung sasakyan, hindi niyo pwedeng sumunod.
pwedeng sa kanya na lang ako ng enforcer.
Ano po? Ay, hindi po pwede yun. Bawal po sa towing guide, isasampa po yung sasakyan nyo.
Sige, guide ko na lang.
Sampa nyo na, sampa nyo.
Sasama na lang daw yung may-ari. At siya na rin nagmaneho pasampa dyan sa tow truck. Sa oras na 12:15 ng hapon, nandito tayo ngayon sa may JP Rizal at sakop ng Taguig. At pag diniretso ito, labas ito doon sa may Guadalupe Bridge, sakop na ng Makati. Ito may mga nadaanan dito. Natikita na itong nagpapagawa ng gulong dito. Bukod sa bawal yung kanyang pinarkingan at saka yan, ang pagpapagawa ng kanyang sasakyan ay nakaharang pa siya sa bike lane.
Ano yan? Iangat? Bakit ito eh? Nandiyan naman sa tabi.
Hindi naman pwede imaneho eh. Paano mo?
Hindi ko na yung maneho yan. Bakit?
Ito yan. Towed nga.
Eh, yung gamit ko, nandiyan pa sa loob.
Pwede ko naman yung gamit.
What happened? What happened?
He is illegally parked. He is obstructing the sidewalk.
Yeah.
Then he doesn't want to cooperate initially. So there's a violation. There is already a towing mechanism under the car.
Sige, sige.
So it's towed already.
So we need what to do here?
He needs to go to the impounding area in Tumana to claim it. You have to pay for the violation and the towing fee.
Magkano yung ano niya, sir?
The violation of unattended parking is 2,000 pesos. Then the towing fee, it will depend. Coming from here to Marikina.
So we can go to today?
You can go today. Yeah, you can go today.
Okay, now wait together now.
Kasama daw kami ngayon. Sasama kami.
Pwede naman, sakay ka na lang.
Ang oras ngayon ay 12:30 ng hapon at abangan niyo yung susunod na operasyon natin ngayon ding araw. Okay, back to base tayo.